Alleged attacker ng ex ni Donald Sterling na si V. Stiviano sumurrender na sa pulis. Ang lalaking naakusahan ng pagsuntok at pagiging racist laban kay V. Stiviano ay sumurrender na sa mga otoridad. Ang 40-year-old na si Dominick Diorio ay ginawa daw ito kay Stiviano na ex-girlfriend ng dating may-ari ng LA Clippers na si Donald Sterling. Sinabi ni Stiviano sa pulis na siya ay kumakain sa isang restaurant sa New York kasama ang kanyang mga kaibigan nang hinarass sila ng isang grupo kung saan kabilang si Diorio. Nang lumapit si Diorio kay Stiviano para kunan siya ng litrato, ay hinampas ni Stiviano paalis ang cellphone mula sa kamay ng lalaki. Umalis mula sa restaurant ang mga babae at sinundan sila ng mga lalaki. Pagsakay nila sa isang taxi ay inatake sila ng mga ito na parehong sinuntok si Stiviano bago sila naawat ng dalawang saksi. Makikitang nasaktan si Stiviano sa mga litratong kinunan matapos ang insidente. Si Diorio ay humaharap sa mga kasong assault as a hate crime, assault, harassment at aggravated harassment. Si Stiviano ay sumikat matapos niyang i-record si Donald Sterling na nagbitaw ng racist na pananalita laban sa mga African Americans. Ngayon ay pinapabenta ng NBA kay Sterling ang LA Clippers.